Brulay! Ano sinabi mong supot ako?
Ano kaya binabalak ni Brady ngayon?
Sigurado na gaganti na naman yun. Kasi na, ano man natin?
Ah, niloko na tayo kahapon tapos gaganti pa. Tayo naman gumanti.
Oh, pag pumunta dito, yun, pag bumalik dito, ganti talaga tayo.
Oh.
Uy. <laughs> Nagsama na naman yung dalawa. Parang may binabalak na naman tong kalukuhan. <laughs> Ngayon kayo. <laughs> Nagsama-sama pa kayo. So may naisip akong kalokohan. Hindi na alam ninyang Bansky na may sikreto si Nimrak sa kanya.
Yo, eh, asan ba siya?
<laughs>
Hanapin natin.
Hindi alam saan yun eh. Eh, hindi naman ako pupunta sa kanya kasi may pera pa man ako kaya hindi ko muna pupuntahan yun ngayon.
Dami mong pira.
Ngayon kayo, puntahan ko kayo dyan. <laughs> Ibulabog ko yung sikreto ni Nimrak. <laughs> Para magalitan kayo sa isa't isa. <laughs> Tapos ako naman yung wagi. <laughs> Kaya palagi nyo lang akong pinagtutulungan. Ano kayang pinaplano nito? <laughs> Puntahan ko nga.
Ano kayang dapat natin gawin sa kanya?
Brad, oh, ano mang sinasalita-salita nyo dyan?
Eh, ano na?
Wali, nag-usap lang kami ba kay ano ba?
Ah, nag-usap na naman kayo kung paano ako lokohin, ganon.
Maghingi muna kami ng pera sa'yo. Ano pa nung lukuhin nga? Hindi man kami magloko sa'yo.
Eh, palagi kayo nang luloko sa akin
Wala
Ikaw yung laging
eh.
kami pinag-usapan dito.
Palagi nyo akong naisan eh.
naluloko sa amin, Brad, kahapon.
Ano ako pala?
Lagyan mo pa kami ng kuwan kahapon.
O kaya, pag-games man yun, pag-games.
Oh, pag game sa hindi man kami nanalo eh.
Ah, palagi kayong nagsasama, pero hindi mo alam na may sikreto ito sa'yo.
Loko-loko. Oh, oh, ano sikreto? May sikreto ka pala sa akin. Ano man yan?
Oh, bigyan mo na ako ng pira para sabihin ko sa'yo yung anong sikreto niya.
Wala ko sikreto eh.
Bantay ba ito? Di kang storya ha?
May sikreto talaga to sa'yo.
Oh, sige. Oh, 1,000.
Oh.
Oh, ano ba yung sikreto niya?
Oh, dagdagan mo ng 1,000 para sabihin ko na.
Ah, eh, sabi mo, 1,000 lang, magbigay ka na muna.
Oy, hindi ko muna sabihin. Kasi ano man, comprehensive man yun.
Comprehensive.
O comprehensive yung sikreto.
Ah, oh, sige, sige. Oh, dami ko mang pera dito.
Oh.
Oh.
Magbigay ka muna.
Oh, 1,000.
Eh,
Oh, ano man? Ano man sinabi niya sa akin?
Brad, wala ko sikreto eh.
Ah, sabihin mo na para malaman ko.
mayroon kang sikreto sa kanya. Kaya nga eh.
Oh, ano na?
Sasabihin ko sa'yo, pag bigyan mo, kulang pa yan eh.
Oh. Ano kulang? Sabi mo 1,000 lang, tapos dinagdagan ko ng 1,000.
Kulang pa. Kulang pa nga eh.
Ah.
Sabihin ko sa'yo yung sikreto niya.
Oh, sige, dagdagan ko 1,000.
Pag, oh.
Tatlo na yan ha. Magsabi ka na.
Oh, magsabi ako sa'yo, konti lang yan eh.
Malaki na yan eh. Oh, magsabi ka na. Asan ka mapapunta?
Eh, konti lang yung binigay mo eh.
Ay, buang ka man ay pag... Sige na! Oh, dagdagan ko. Dagdagan ko.
Ibigay mo na sa akin lahat.
Oh, magsabi ka na lang. Magsabi ka na.
Kulang pa yan eh.
Buang ka man.
<laughs> Magmasid-masid ako dito.
O ano ba sikreto na sinasabi ni Bro Bro?
Wala nga ako.
Wala nga.
Ano ba sikreto sinasabi mo? Wala naman.
May sinasabi si Bro Bro.
Nag-away na.
Wala nga sikreto.
<laughs> Nag-away ng dalawa.
Buang ka man oy.
Wala nga sikreto nga.
Ay, may sikreto. Traidor ka pala eh.
Anis man ako dong. Wala nga sikreto.
Oh, kaya nagtalo na. <laughs> Ano yung sikreto? Nagkapira na ako ng 4,000. 4,000, ubos na yung pira na yung isa.
Kalokohan yan.
Niloloko ka lang nun.
Puntahan ko si Bro Bro ha.
Niloloko ka lang nun.
Lasa sa naman si Brad oy. Brad, oy, nandyan ka pala eh. Tago-tago ka ba?
Oh, ano man?
Ano ba yung sikreto ni Nimrak?
O, dagdagan mo muna yung pira ko.
Sa akin. Oh, sige, magsalita ka naman. Buwang ka man oy.
Yo, sa akin na, sa akin na
Sige, sana yan lahat. Oh, ano ba?
Hindi mo alam. Si Nimrak, oh, supot yan. Yan ang sikreto.
Yan yung sikreto.
Oh, yan ang sikreto ang tinatago niya. Supot.
Puntahan ko muna.
Puntahan mo.
Oh, nakita mo si Brady?
Alam ko na yung sikreto mo.
Ano naman sinabi nun? Nagsinungaling na naman yun.
Ano sinungaling ka? Nagtawa-tawa ka ako sa sinabi niya.
Ba't tumatawa ka? Uy, ba't ka tumatawa? Ano naman sinabi? Lukot talaga yung Brady na yun.
O, magbigay ka sa akin muna ng pera, sabihin ko.
Ano?
Magbigay ka kaya? Na! Wala. Tawag-tawa ako na sinabi Magbigay ka nga ng pera sa akin para sabihin ko.
Ano sinabi na naman? O, ba't maghingi
Yan ang, nanghingi na.
Oh, 1,000 lang dagdagan mo pa. Kunti lang to eh. Wah.
Magsabi ka lang naman kung anong sinabi niya. Kulang pa.
<laughs> Kulang ba to eh? Dagdagan mo. Oh, dagdagan mo 5,000. 5,000. Oh, magsabi na ako.
<laughs> Madaya talaga to si Bansky, no? Nanghingi ng pira para sabihin lang yung sekreto.
Maghingi ka pa ng pera.
<laughs> Naloko yung isa.
Kaya pala.
Niluloko na to.
Ah, tagal naman na, magbigay ka na.
<laughs> Dagdagan pa daw.
Ubos na yung pera ko.
Ubos na yan lagi. Sabi ko man sa'yo kung ano sa akin. Kaya sabi ko naman. Oo.
Oh, ano yung sinabi niya? Lima yan ha.
Sinabi niya no. Supot ka daw.
Ay, buwag ka talaga.
<laughs> Nagalit na tuloy.
Supot ka pala, Brad.
Yung pera.
Uy,
Tumahimik ka. Nasaan si Burluloy?
Nandun. Supot pala.
Burluloy! Ano sinabi mong supot ako? Na magpatuloy mga ako bukas buwag ka.